Good morning. So, kumuha kayo ng ballpen at papel para po ah, ah, mas- ah, itong aking ah, ituro sa inyo. Ayon po to sa experience na aking ah, pinagdaanan habang naglalakbay ako sa mundong ito. So, para pa para po paano po ah, mabago yung mindset natin na mapunta ito sa magandang ah, mapuntahan, no? So, kasi minsan um, na ang mindset natin ah, hindi po klaro, hindi malinaw, no, kung ano talaga ang purpose natin, kung bakit at tayo nanatili ah, sa mundo nating ah, ginagalawan ngayon. So, so kung maba, gusto mo mabago talaga yung buhay mo, so ah, unahin mo na baguhin yung ating ah, isip, ating mindset, no? Ayan, so parang ano yan eh, parang ah, nagtatanim ka ng halaman. So, or gulay, ah, o prutas, no? Example natin yung prutas. So, ah, una pa lang seeds lang yan. So, ah, nilalagay natin sa lupa, tinatanim natin. So, unti-unti po natin tong ah, nilagaan. Ah, inanuhan po natin ng tubig para po siya ay lumaki at palaki ng palaki. Kasi yung ano niya, yung mga ugat niya, no? Ano sa Tagalog yung ano, yun po yung kakapit papunta sa ilalim. So habang ah, habang maliit pa ang tingin natin, pero yung ugat sa ilalim sa lupa ay ito ay lumalawak na siya. Ayan, so ngayon habang inalagaan natin siya, so hanggang palaki na palaki na po yung prutas na yon. So taon po ang bubunuin po natin bago po natin ma-harvest itong prutas na yon. Kung marami pong pinagdaanan po yung prutas na yon, no? May karoon pa ng uod. So, i-sprayhan naman natin na para po ito ay lalawak, lalaki, ma, para hindi po ma-insekto, no? Hindi po siya ah, magkasakit. So, hanggang ah, alagaan po natin, nagtitiis po tayo alagaan dahil balang araw, naniwala po ita, itong prutas na ito, naniwala po tayo, ay magdadala na sa atin ng magandang kinabukasan. O, parang katulad din yan, no? Sa ating goal sa buhay natin. Kailangan po ay klaro po yung goal natin, yung mindset natin kung saan po tayo talaga tayo pupunta. Kung gusto po natin na successful na buhay, gusto po natin na magkaroon po ng ah, maraming pera, ah, mag- magkaroon po ng ah, financial freedom. So, ganun po yung ah, ang kahit anong struggle sa buhay natin, no? Ah, uh, patient, no? Ah, kailangan mag-antay po tayo kung kailan po ito ibibigay. So, kailangan po uh, kailangan po alam po natin yung goal natin. May blueprint po tayo kung saan po pupuntahan. Magkaiba kasi yung hardworking lang. Kasi ang hardworking lang, kontento lang po siya sa kinikita niya na bayaran siya fifteen thirty, kahit anong trabaho niya, basta pagdating ng fifteen, may masahod siya. Pagdating ng thirty, mas may masahod siya. Wala po kasi yung goal. Yun po yung pag-hardworking na yun, walang goal. So, kailangan po para makahaon po tayo sa ginhawa na yan, ay kailangan po natin na may goal po tayo, yung klaro bo, uh, klaro bang puntahan natin, klaro bang blueprint natin sa ating uh, visualize, no? Visualization. Klaro ba kung ano ba talaga yung gusto natin na maabot? Kasi hindi lang po isip-isip na lang na, ah, ito yung gusto ko, gusto kong mag-pilot, uh, gusto kong mag-nautical, gusto kong magkapitan sa barko, pero wala po tayong goal kung paano po natin makuha yun, hindi talaga makuha natin yun. So kahit anong gusto tang magkapitan sa barko, gusto tang uh, magnegosyo, mag-successful na negosyante, so kailangan po na blueprint klaro ang inyong puntahan kahit anong mga struggle sa buhay natin at alam po natin tayo, saan tayo pupunta. Ganyan, so kailangan po yun. So kailangan po na matuto po tayong uh, makipag-connect yung deep natin sa Kanya. Uh, maniwala po tayo dahil uh, wala pong mangyayari sa buhay natin hanggang hindi po tayo magkukunik sa Kanya. Dahil yun po ang pinaka-importanteng bagay na yung ating uh, kailami, kailama, kailaliman, kailaliman ay mag-connect kay Master nang uh, gumawa sa atin, nang gumawa sa universe. Yung may kapal, yun ng Diyos sa atin na gumawa sa atin. Kailangan tayo mag-connect sa Kanya. Deep, pailalim. Kaya kailangan natin mag-meditate. Oh, paano po tayo? Anong gusto sa buhay natin? Kung gusto po natin uh, good relationship, no? Ang goal po natin ay maging maayos yung relationship natin. So, deep. So, anong goal? Ah, so, ilabas mo yung uh, partner mo once a week, once a month. O, di ba? Ah, i-date mo sila. Ganun po yung goal, di ba? Kung relationship, kung gusto po yung goal mo yung uh, maliit yung tiyan mo, ayan. Kasi ngayon, ang goal ko po ay palitin ko yung tiyan ko. Kaya nagtiis po ako ngayon, hindi kumakain ng rice, kumakain isang kutsara. Kasi yung goal ko, healthy. Maliit ang tiyan ko kasi sobrang taba na. So, ganun. So, klaro kung mapuntahan nyo. Hindi yung hardworking, hardworking lang tayo, no? Wala po tayong goal. Wala po tayong blueprint kung saan tayo mapunta. So, dahan-dahan, ah, hindi po siya mga madali. So, sa small natin ginagawa, Sa maliit na bagay natin ginagawa, ah, hindi natin malayan na ito'y consistent, maging biggest na po ito. So sa araw-araw natin yung ginawa, hindi natin mamalayan, ito ay palaki na palaki at maging success po tayo sa paunti-unti sa ating goal. No, hindi siya madali. Kaya nga, yung uh, bulaklak, kailangan alagaan, binuhusan. Consist- consistent po yun every day. Uh, morning, hapon, buhusan mo. Ganun din ang buhay natin. Mag-meditate tayo, magdasal sa Kanya. So, hindi madali ang uh, pag-abot sa gusto natin. Ang importante, makapagbigay tayo ng value sa tao, no? Na sa aking uh, experience. So, uh, ang goal ko po ngayon, uh, talagang ay magkaroon po ako ng uh, empleyado na matulungan ko, uh, four thousand uh, or five thousand na uh, empleyado. Yun ang goal ko. So, ang daming struggle na pinagdaanan ko ngayon. So, sa aking uh, business. Pero, ito'y nag-connect lang ako deep na alam ko na po, naniwala po ako na hindi po niya ako pabayaan sa ganitong goal ko. Napakahirap. Pero siyempre, bago ka makapunta sa goal na yan, eh, ayusin mo yung po mga nakaharang dyan. Iayos mo muna, paunti-unti. So, huwag po tayong magmamadali dahil uh, pag mamadali po tayo, lagi po tayong maging palpak. So, kailangan step by step o paano po tayo mag-success sa buhay na gusto natin. Gusto po nating uh, makatulong, gusto po nating uh, maging successful ang buhay natin. So, tulungan muna natin sarili natin. Yun ang pinaka-importante, lagi na ko yung tinuturo dahil hindi po tayo, uh, wala pong mangyari sa atin kung uh, hindi natin inuuna ang ating sarili. Uh, kailangan po natin na mag-aral, no? Uh, uh, mag, uh, ng mabuti. Kailangan po natin na kilalahin ang sarili natin mabuti. So, importante marunong tayo magpakumbaba sa lahat ng bagay kasi lahat po tayo nakakasala. Yun. So, ay yung, uh, sa atin yung control, no? Kasi sa pag-meditate natin, sa pagdasal natin sa Kanya, ay nakakatulong yun sa ating healthy living, no? Sa ating, uh, sa ating financial, sa ating physical, o sa ating uh, uh, spiritual, no? Ayan, so maka, makapaglamig sa ating uh, isip, no? Wala na po yung uh, galit na masyado, ma-pride sa ating ano, uh, sarili natin. So, mag-transform siya unti-unti na hindi mo mamalayan na nag-iba ka na sa kanila. Nag-iba na po yung uh, mundo mo sa kanila. Hindi mo na yun mamalayan, sila na po yung makapansin dyan. So, yun. Uh, sana po ay may nakuha po kayong uh, magandang aral nitong uh, vlog na to. So, Uh, paki-share na lang at uh, paki-pindot yung notification bell, yung all, uh, para ma-notify yung mga bagong upload natin. Maraming salamat. Please subscribe, no? Mga baguhan sa aking channel, no? At uh, talagang uh, sundan nyo po ito po ang ating uh, vlogs, no? Dahil ay uh, maganda po nga, uh, malaking tulong po to sa sarili natin. Paano po tayo, uh, paano po tayo makahaon sa kahirapan, paano tayo mag-successful sa relationship natin, sa uh, ating pangangatawan, no? Paano get natin na uh, maging healthy tayo, wala po tayong sakit. Maraming salamat, ka-coach. Mahal na mahal ko kayo. Mama, bye-bye!